Alam niyo naman po, matagal ko na silang hinahanap. Sana po sabihin niyo po sa akin kung sino ba talaga siya.
Anong sasabihin sa'yo ni Albert?
Gob.
Narinig ko yung sinabi mo eh, na may sasabihin sa'yo ang anak ko?
Gob, nagpakita po kasi si Sir Albert sa panaginip ko. Sinabi niya po na kilala niya po totoo akong tatay.
Posible nga na nanggaling to sa pumatay kay Mang Gregory. Nagpa-blotter na ba kayo sa pulis? Napakita niyo na ba tong sulat na to?
Si Kuya Rambo yung nagpunta sa pulis.
Alam mo, Riley, meron akong kaibigan na magaling sa handwriting analysis. Pwede ko ba ito ipakita sa kanya?
Eh, okay lang naman. Pero hindi ba yung delikado? Paano kung balikan kami?
Pero gusto mong mahuli yung pumatay sa tatay mo, di ba?
Oo naman. Eh, pero paano tayo nakakasigurado na ma-identify yung taong pumatay kay tatay dahil lang sa handwriting?
Riley, hindi lang naman ito yung basehan eh. May police investigation pa. Tawag lang dito ay circumstantial evidence, pero malaking bagay ito.
Dami mo namang alam sa ganyan.
Naririnig ko sa tatay ko nung buhay pa siya. Di ba nga police investigator siya? Kaya paglaki ko, gusto ko maging katulad niya.
Yung tatay ko, pinatay ng isang kriminal. Tatay mo naman ang huli ng kriminal. Sana buhay pang tatay mo para mahunting niya kung sino man pumatay sa tatay ko.
Hayaan mo. Kapag ako naging police, at hindi pa nahuhuli yung pumatay sa tatay mo, ako mismo ang huhuli sa kanya. Riley, bibigyan natin hustisya ang pagkamatay ni Mang Gregory.
Paano naman malalaman ni Albert kung sinong totoo mong tatay? Bakit? Detective ba siya? Manghuhula?
Ayun po kasi sabi niya, Gob. Nagising lang po ako kaya naputol po yung panaginip. Pero ayun po yung sinabi niya.
Rambo, panaginip lang yon. Alam mo ba? Sa kagustuhan mong makilala kung sinong magulang mo, ultimo mga patay, binubuhay mo sa panaginip mo.
Gob, pero Gob, ayun po yung sinabi niya eh. Para po siyang buhay nung sinabi niya po yun sa akin.
Oo. Tigil mo na nga yung kahibangan mo. Patay na si Albert. Huwag mo na siyang guluhin.
Tsaka Rambo, alam mo, bago sabihin ng anak ko sa'yo kung sinong totoo mong tatay, sasabihin muna niya kung sinong pumatay sa kanya. Okay, Rambo? Bumalik ka na sa burol ng tatay mo.
Tulog ka.
Albert, bago ka dumalaw sa panaginip ng ibang tao, pwede bang ako muna ang unahin mong dalawin at sabihin mo sa akin kung sinong pumatay sa'yo?